Alright, yo good day mga kabakal. So itong frame na ginagawa natin ay tapos na natin gawin. Okay, so ipakita ko lang kung paano yung positioning ng ating base plate. So katulad nito, ito yung ating base plate. And then dito sa my left, ito naman yung ating base plate. Ngayon, para makita natin yung kanyang posisyon, sundan lang natin yung arrow. Arrow J, tapos arrow F. Para makita natin kung anong posisyon ng pagkabit ng ating base plate. Okay. So hanapin natin si arrow F. Ito yan mga kabakal. Arrow F. Okay. Gaganon mo yan. And then, itataklob. Kung saan nakaturo yung arrow, ganon yung posisyon ng paglagay. Okay. Kung makikita nyo, ay naka broken lane, hidden line, or imaginary line. Ibig sabihin yan, ang back section natin, andun yung plate, andun yung kanyang gusset plate, ay natatakpan ng ating base plate. Kaya, nangyayari ay nagkakaroon ng imaginary line. Alright. So, itong part, ito, plate natin, may butas ito. Ayan, kung makikita nyo, may butas. So, sa taas yan mga kabakal. Ayan yung posisyon. Bali, dito lang tayo nakatingin. Ayan. Ganon din dito sa J. Ito, si J. Pababa, ang tingin natin. So, ito ay ang plate natin nasa taas. Itataklob yan sa ating back section. Ayan, naka-hidden line or imaginary line, ibig sabihin natatakpan ni plate. So katulad nito mga kabakal, kung makikita nyo dito, naka-solid lane. Okay? Ibig sabihin yan, kapag naka-solid lane, yan ay nakaharap sa atin or nakikita natin. Okay. So ito, kapag tinanggal natin to, and then tinakip natin dito, ganito ang magiging itsura. Okay? Ayan, kung makita nyo, itong apat na plate na to, yung butas na to, yung apat na butas na to, ay ito yan. Okay. And then ito naman sa baba, nakasolid lane, ibig sabihin nakaharap sa atin. Ayan. So ito naman, kapag tinanggal mo to, and then ipatong mo to sa taas ng back section, ito ang magiging itsura. Ayan. So itong apat na to, ay ito yan, na butas. And then ito naman, kung makikita nyo, naka-hidden line, ibig sabihin yan, ito yan, yung plate. Nakatago yan mga kabakal kasi dito tayo nakaharap sa apat na butas na to, and then itong plate na to sa gilid ay nakatago yan sa likod. Hindi makikita mga kabakal. Kaya nagkakaroon ng hidden line. Alright. So kung titingnan natin yung actual nito, ito, pag tinakip to, magiging ganito yung itsura. So magiging ganyan yan mga kabakal. Ayan.
Okay. So itong part, dahil nga nakatago yung ating back section and the plate, and then nakaharap sa atin yung ating base plate. Ayan, kung makikita nyo to, nakasolid lane, ibig sabihin nakaharap yan sa atin. And then ito, nakasolid lane. So ito yan mga kabakal. Ayan. Kanto niya yan. Yan ang kanto niya. Kaya nakasolid lane. Kasi nakaharap sa atin. Ayan. And then ito. Yan ang makikita natin sa drawing. And then ito naman, naka-hidden line yung kalahati niya. Ibig sabihin nakatago yan. And then ito nakalitaw. So ito yan. Ayan. Yung plate na yan. Okay? So ang back section natin sa likod. And then may plate dito. Sa gilid. Ayan. So back section sa likod. Ito yung back section. And then ito yung plate. Naayon dun sa drawing. Okay? Ayan. Kapag tiningnan natin yung actual, ayan, magiging ganyan. Alright? So dito naman sa kabila. Mga kabakal. Ayan, kung makikita nyo, nasa likod naman yung back section. Andun yung kalahati nakalitaw. Ibig sabihin na nakasolid line. Ibig sabihin nakikita natin. And then ito naman, nakasolid din. So ibig sabihin, yan ay nakaharap sa atin. So ayan. So ito yan mga kabakal. Ayan, nakaharap sa atin. Ngayon, itong plate na nakalitaw, ayun yan. So ayun. Alright. So bali ang sukat niya ay 110 sa kabila. Ito sa may kabila. And then 90 sa kabila. Okay. So ayan, kung nakikita nyo, naka-imaginary line. Yan yung kanyang gusset plate or stiffener, kung anong tawag niyo dyan. So ito yan mga kabakal. Okay. So ito yung ating gusset plate. And then ito yung plate na nakalitaw. Then ito. Okay. So ganun lang kadali mga kabakal. Sundan lang natin yung arrow, hindi tayo malito or maligaw. Okay. So ganyan lang mga kabakal. Kunting idea. Thank you and God bless.